Ooh.
To.
Massage naman to eh. Ibig sabihin hindi yan masakit pag massage.
Sayang parang puri ano?
Ay! May kuryente!
Ayoko, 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 ayoko. Ayoko, patay mo na. Patayin mo na.
Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep.
Ote.
At syempre, ang nasa likod ng camera ay si Daddy D. <laughs> Ayan guys, meron kaming simpleng vlog ngayon. Oh, lagi naman simple yung aming vlog. Kasi meron pong nagpadala sa amin ng tada! May nagpadala po kasi sa amin.
Laki.
Ayaw niyang magpakilala, tawagin na lang daw siyang si Tita Marites.
Uy. Uy.
Marites talaga.
Hindi daw niya totoong pangalan yon, kaya lang tuwang-tuwa daw kasi siya sa mga Maritesan. Yung magagandang kwentuhan, ha?
Kano-ano kaya? Kano-ano kaya ni Marites yan?
<laughs> Malamang pinsan ni Maritos. <laughs> Ayan, Lucana. Pasali-sali ang Inspector Lucana.
Kinakagat ang gunting.
Tapos, isasabay ko na rin po yung mga na-stock ko na dito na mga parcels na mga nung December at saka January pa, kaya medyo madami-dami ito. I-share ko na rin sa inyo kung ano-ano yung mga ibang ino-order ko sa Shopee. Usually naman, sa Shopee naman to lahat talaga. Ito, sa Shopee ito lahat. Simulan natin sa pinakamaliit, syempre. Yan, ito, pinakamaliit.
Save the best for last.
Pero ito ay latest ito. Kasi kailangan ko to sa aking buhay. Kaya latest ito, guys.
Oh, nauna nang unbox mo dito.
Kana! Sa mga hindi po naka-follow at hindi ko friend sa Facebook, eto na po si Lucana.
Exciting.
Ang muning po ito na inampon ng Team Harabas na dati ay sobrang liit at sobrang kaawa-awa doon dahil killing me softly ang gustong gawin. Itinapon po ito sa Katunggan. Yan po ang kwento niyan. Siyempre, walang fresh water doon. Saka walang daga naman doon kasi nga, siyempre,
Sa kuha na ng lokan yan. Sa lokan yan.
maalat yun eh. Kaya Lucana ang pinangalan namin sa kanya kasi kuhanan ng Lucan. O ngayon, tingnan nyo naman ang chubby-chubby na.
Ganda-ganda na.
Follow nyo po ako, Josephine Guansing de Dios sa Facebook para sa maraming maraming videos ni Lucana na sobrang makulit. Yan, nakakatuwa po. Nakakatuwa po ang kanyang mga videos. Yan.
Inspect.
I-unbox na natin to ang mga inspector.
Oh.
Naku, may mga kasama po kami mga inspector Muningning dito.
Ayan pa isa oh.
Yan, kanina nag-inspect na yan. <laughs> Nakasmile. Oh, ayan.
Yeah.
Ito po ay galing pa ng South Korea.
Matagal po ito in-order. Almost 2 weeks po ito lagi sa akin dumadating. Pero ito ay suki ko na simula nung dumating kami dito. Doon na ako bumibili ng test strip. Ayan. Latest po ito. Kasi updated ako pag nag-order doon. Tapos laging mayroon siyang ganito. Ito naman, nakakatuwa naman yung seller na to. Ito kasi ang legit supplier kasi ng Accu-Chek na mga test strips po ito ng aking pansukat po ng blood sugar, glucometer. Ayan. May mga ganyan pa siya, oh. Nakakatuwa. Lagi po yan may ganyan.
Mga note pa.
Oh, may note siya. Hello! It is Coco.kr. Korea kasi siya.
Korea.
Thank you for your order. Did the product arrive safely? We hope you like the products and gifts you ordered. Oh, if you write a photo and video review for the product you ordered and send us a message, we will issue a special voucher, oh, through coupon and a monthly lottery. Have a nice day. Lagi akong nag-ano sa kanya. Na mayroon lagi itong kape. Ayan. Kaso, hindi ko maintindihan kasi.
Korea.
<laughs> May kape siya. Tapos lagi siyang may candy. Ayan. Pero actually, hindi ko to kinakain.
Akin na yan.
Hindi ko to kinakain yung mga ano. Kasi hindi ko nababasa kung anong flavor. Mamaya may sugar din yan. Tapos ito kape naman to. Yung kape, tinitikman ko naman yan. Kinakape ko naman yan. Yan.
Siguro naman, ano lang?
Ito ang regular ko na ino-order talaga from South Korea via Shopee. Yan. O, diba? Napaka-useful talaga ng Shopee ngayon. O, i-next na natin ito. Ito guys, unbox na to ni Shake Girl. Pero alam nyo ba, may kwento kasi ito kaya sinama ko na. Ito ay, ano to, pantulog. Nag-order kami lahat na to sa Team Kain, yung mga girlalu. Kasi, para sana ito sa aming, ayan o, para ito sa aming gaganapin sana, 2022 pa to ng November 2022. Maggagawa sana kami ng pajama party. Tapos, doon sana namin, hindi alam to ni Shake Girl, na doon sana namin siya isusurprise ng proposal ni Dada. Hindi niya nalaman yon. Kaso nga, hindi na kami natuloy. Hindi kami natuloy nang natuloy, hindi kami natuloy nang natuloy dahil sa hindi maganda yung panahon that time yata. Laging nag-uulan or something ganyan. Hanggang sa hindi natuloy. Tapos, pinlano rin ulit namin na gamitin ito doon naman sa kanyang, ano yun, yung bago ikasal?
Bridal shower.
Bridal shower. <laughs> Hindi rin namin natuloy. Tapos kakabigay niya lang sa akin to, guys. Hindi rin natuloy kasi siya ang umorder. Lahat kami na to nila Ja, nila Monique. Magkakaiba lang kami ng kulay ng ganito. Kaya lahat kami may ganito. Nakakatuwa. May kwento kasi. Kaya isinama ko na rin. Kahit na hindi ko na siya in-unbox. O, diba? Para sana yan sa aming pajama party na may kwento. Eto rin. Mas ito naman yung sunod na maliit. Nakalimutan ko na kung anong laman na to.
Actually, hindi ko na ito masusuli kung sakali may damage. Pero hindi naman sobrang mga mahal kasi. Mga kailangan ko kasi to. Kaya, ino-order ko. Kaya lang minsan advance. Kaya hindi ko na...
Oh, ano yan?
Ganda ng pagkakaano, oh. Ng pagkaka...
What?
Balot. O, diba? Ano kaya to?
Kaya yan.
<laughs> Alam ko na to. Tada!
Aloe vera.
Aloe vera na cold wax. Kasi, nakita ko to dun sa, ayan o. O, diba? Ito kasi yung original niya na ano. Ito yung ginamit kasi ni Iling Girl at saka ni ano, ni manager at saka ni Monique. Sabi ko, ano ba yun? Sabi ko, para hindi na ako nag-iinit-init. Sa akin kasi yung iniinit.
Wala pang laman.
Ano pa to?
Strip yan.
Ah, may free na strip at saka yung pad. Ayan o. May free.
Popsicle.
Yung strip ito, yung ginagamit sa kill-kill, at saka yung disposable na pang ganon.
Spatula.
Spatula. Diba? May ganyan siya. It's a girl thing! It's a girl thing. Kailangan ng mga babae.
Ano ba yan? Para saan ba yan?
Nirecommend kasi to ni Monica. Ay, para saan daw sabi ni Otep? Sa wax anak ng buhok ng kilikili.
Kilikils.
Sorry, hindi mo pala nga alam. <laughs> Pambunot ng mga buhok ng kilikili to.
Ano?
Uy, may nakapasok yata ibang muning. Wala.
Mga kulit mo.
Yan, yan. Ito yan. Susubukan ko kasing cold wax. Kasi hot wax talaga yung ginagamit. Okay? Another one.
Rating.
Ano to? Nalimutan ko na kasi to. Yung iba, December pa kasi. Since hindi ko pa naman masyadong gagamitin.
Tagal man.
<laughs> It's all about waxing din. <laughs> Yung para naman to sa hot wax ko. Kasi talaga guys, yun ang problem lang dito sa amin, ano. Kung maliit lang siya na bayan, minsan yung mga basic needs ng mga ganito, meron naman ganito dun sa supply, sa mga school supplies. Kasi spatula, popsicle sticks lang naman to eh.
Dami yan sa may gawa ng ice trap.
<laughs> Hindi dun sa ano, sa bilihan talaga ng mga ano,
Ano to?
ng school supplies. Tapos ito naman yung 100 pieces na strips.
Pambaklas.
Pambaklas. Sa kilikili rin to, Nax. Para din to sa wax. Para naman to sa hot wax ko. Kasi nung December pa to, eh meron pa naman akong natitira.
Ano ba yan?
Kaya hindi ko pa siya na ano, nabuksan. It's a girl thing! <laughs> Kaya hindi alam ni Otep to. Yan. Ayan, mga pang wax. Walang nabibiling ganyan dito, guys. Kahit sa Watsons, wala akong makita. May Watsons naman kami dito. At least, di ba? May Watsons. Pero hindi kasi ganun din kakumpleto. Wala talaga.
Hindi available.
Sa Shopee ka talaga, ano, aasa. Ayan. Next. Pwede natin. Ay, butas nito.
Ito naman ay, matagal na rin to. Matagal na to, guys. Matagal ko na tong in-order.
Ano yan?
Kaso late siyang dumating. Hindi nga ito nakahabol doon sa supposed to be game ng mga boys pa.
Ah?
Oh. Yung pang-massage. Testingan ni ate na anak. <laughs>
Yung
Yung ano yan?
Testingan mo nga ito.
Yung nag-inom kami ng soft drinks yan.
Yung uminom sila ng soft drinks.
yung mahina lang, yung mahina lang.
Ah.
Yung mahina lang.
Paano ba to, Dad? Teka, wait lang.
Yung mahina lang.
Patay man.
Wala yatang baterya.
Yan, matagal ko na kasing hindi nabuksan to eh.
Wala yatang baterya. Long press, yun.
Eh, testing natin sa ating kain.
Yun! Beep!
0.
Massage, 0.
One lang eh. One lang muna.
1. Tapos,
Ah.
o paano siya? Hindi man siya umaano.
Start eh.
Start.
Saan ang start? Wala, massage.
Abay, one lang yan eh.
<laughs> Wala man. Lakasan mo, anak. Sa'yo.
Hindi, ito yung mode. Ito yung mode.
Ah, sige, sige.
Ay, nakaka-feel ko siya. Mahina. Napakahina.
Sige nga.
Lead.
8 lang yata ginamit namin yan. 8.
8!
Shaping.
Hindi ang taas nun! Sige nga, anak.
Extrusion.
Sige, ano mo?
Slap.
Ano yung slap?
Yung <laughs> sa beat lang, massage lang.
Tingnan natin. Sa kamay mo.
<laughs>
Dito namin ilagay sa ano yan eh.
Tapos mo ng konti.
2.
Massage naman to eh.
Hmm.
Ibig sabihin, hindi yan masakit pag massage.
Sa akin parang puri ano.
Ay! May kuryente! <laughs>
Ayoko, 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 patay mo na! Patayin mo na! Patayin mo na!
Ganun pala yun!
Yup. <laughs>
Saan niya ino-off? Nakaka-ground!
Kami nga, hindi nga kami makaupo dyan.
Saan ang off?
Ay, hindi kami makainom.
Ay, gulat!
Mamaya na natin ano yan. Nakakaano pala siya, nakaka-ground. Para kang tinutusok ng kuryente nga, ground.
Wala siyang kuryente yata.
Gamitin mo kasi sa team kainin yan.
Saan to? Ah, may charger.
Charger yan, charger.
Ah, kaya may ganito
Ah.
Kung 4 ganun, malakas yung 8 eh.
pa, oh. May charger pala siya. May charger siya.
Malakas yung 8.
<laughs> May free pang lato-lato. Hindi na nga uso ngayon ang lato-lato eh.
<laughs> Kailan pa in-order yan?
Oh, binigyan. Matagal na kasi to. Actually, talaga matagal na to. Kaya may free pang lato-lato. Hindi na nga uso ngayon ang lato-lato. May free pa siyang lato-lato, oh. Matagal na to pero hindi ko pa siya nagagamit. Hindi ko pa yung nagagamit.
Paano siya patayin? Hindi siya namamatay.
Oh, mamaya.
Mamaya, hindi ko alam kung paano yan patayin. Oh, this one. Ito naman ay, asan na yung aking gunting?
Diyan lang sa tabi mo po.
Gunitin ko na lang. Ginamit ko na lang yung ano kanina. Yan, oh. Ito naman ay ang aking
Yeah.
DIY magazine. Na January pa, sabi nga ni Otep, ano ba yun, mami? Ang tagal-tagal na. January pa.
January ko pa in-order. Sinasabay-sabay ko naman kasi. Pag nagbasa naman kasi ako, sunod-sunod. Iniisang upuan ko naman tong basahin. Sunod-sunod yan. Kasi sinasama-sama ko na. O nga pala guys, susulat pa rin ako sa Liwayway Magazine kung gusto nyong bumili. Meron silang Shopee account, Manila Bulletin. Hanapin nyo lang po yung Manila Bulletin. Makikita nyo na po doon yung mga magazines nilang available. And for the future, ano pa, marami, marami rin ako mga sulat-sulat doon. Hindi ko na lang kasi na, katulad na tuloy ko na nabubuksan. Hindi ko na napopromote. Hindi ko na nasasabi. Pero tuloy-tuloy naman ang aking writing life. <laughs> Writing life talaga. Writing career. Wow. Ayan. Sa mga nakakaalam ng Liwayway noon, malaki kasi siya dati. Ngayon ay ganito na siya. Tapos mga artwork.
Oh.
Ayan. Iniisa ko kasi, sinasabay-sabay ko yung kada month para
Yan.
tipid sa shipping fee. Ayan. May mga stories po ako dito. Hindi ko na lang alam kung aling month yon. <laughs> I-check ko na lang din. Pero meron ako yatang January. Meron ako dito ng January. Ito siya. Yung cover niya ay, saan ang January, anak? October pa to eh. December, saka November.
Saan nakalagay ito?
Kasi sunod-sunod ko siya. Ayun, oh, ayan. Ito.
Buksan na yan eh.
Ganyan na ngayon ang Liwayway Magazine.
Buksan na yan.
Nandito ako.
Basahin na.
Hindi muna natin babasahin kasi hindi ko muna babasahin. Kaya hindi ko tinatanggal sa plastic <laughs> para hindi naaalikabukan. Pag babasahin ko kasi, isisil ko ulit siya sa plastic. O, para maayos, para maitabi ko talaga. Pero pwede po tayong bumili sa Manila Bulletin. Pag hindi po, ilagay ko na lang sa description yung, or dito sa ilalim kung ano yung kanilang, ano, sa overlay, ang kanilang account. Sa Shopee. Shopee lang po yan, kaya napakadali na ngayon. Ito naman. Ito ay, latest ba to? Medyo latest to kasi naubos na yung aking ganito. Alam ko to mabigat.
Ano yan?
<laughs> Ano yan?
Ay, ayan.
Pagkain ng pusa.
Hindi, ang mga pagkain ng pusa, hindi ko pwedeng i-stock agad-agad bukas yun. Kasi kailangan, kailangan yun. O nga pala po, ang mga pagkain ng pusa, litter sand. Minsan, pag may mga voucher ako, sa TikTok shop or sa Shopee ko talaga inaano, binibili. Kasi mas cheaper pa din kapag kinompare dito. Yun lang ang mahirap dito, guys. Medyo mahal yung mga ganong bilihin. Kasi nga, talagang may shipping fee pa rin sila.
Ay.
China-charge din nila.
Ay, alam na.
Alam na.
Alam mo na. Ano yan? Eto talaga lang ang purpose kong bilhin dito. Tada!
Foam cleaner. Naku, ang bilis-bilis ko po dito sa foam cleaner. Alam niyo po kung saan to ginagamit? Taran! Sa aming sofa po. Pam-alis ng mga wiwi, ng mga inhit na muning. Foam cleaner po ang ginagamit ko dito.
Tingin mo.
Nakatunga nga sila doon, no?
Tingin na gano'n.
Nakatunga nga ang mga pasaway. Pero hindi yan ang ano, yung old cat kasi namin. Siyempre, pag may edad na talaga yung pusa, medyo mahirap na talagang atorgahin.
May free pa nga ito, oh.
Ayan, meron kaming ganyan. Meron akong bumibili talaga ako palagi ng ganyan. Wala namang nabibili dito niyan, guys. Sa Shopee talaga. Tapos ito, sinabay ko na rin kasi 6 pesos lang naman to. O, pinapamunasan, maganda siyang pamunasan kasi ng kamay.
Pwedeng pampunas sa motor yan, ha?
Tapos, nawawala kasi kinukuha ni Harabos, ni Daddy D, ni Harabe, pamunas ng sasakyan at saka ng mga motor-motor.
Akin na isa. Pampunas ng motor.
Nawawala. <laughs> Yan. Tapos, ito naman ay pamunas ng sapatos ni Otep. Disposable.
Oop.
Para yung sapatos mo ay laging malinis.
Naghahabulan, naghahabulan.
Naghahabulan ng makukulit. Ayan ang mga pasaway, kaya lagi akong bumibili niyan. Ako, ang bilis-bilis ko sa foam cleaner, guys. Ito naman yung panglinis ng shoe wipes.
Two wipes.
Ay, pang shoe wipes yan. Ayan, oh. Para siyang wet wipes, pero shoe cleaner siya. Ayan. Para sa kay Otep yan. Ayan, balat na lang pala to.
Second to the last.
Second to the last.
Malaki yan ah.
Ito naman, in order ko naman, <laughs> nakakatawa to.
Para siyang box.
In order ko naman ito para sana doon, susuotin ko doon sa pagpunta namin sa, ano, sa Camp Aguinaldo ni Otep.
Ay, ay, ay.
Kasi syempre, mother dear.
Sapatos.
Ay, syempre naman. Kaso hindi man umabot. Huli na siya dumating.
Ah, sapatos.
Huli na dumating. Ah!
O, parang butsa na.
Ah! May pabutsa. <laughs> May pabutsa ang lola niya. Parang ang liit man.
Kaya nga. Kasya ba yun sa'yo?
Liit na. Parang hindi man kasya sa akin.
Kasya.
Testingin eh.
Wow, ang liit naman talaga ng paa ko eh.
Testingin eh.
Testingin ko nga.
Okay, maliit pa ako eh.
Hindi ko pa naman na video. Sa bagay, hindi ko naman ibabalik na to.
Oh.
Hindi naman to ganun kamahal.
Kasya?
Kasya eh. Maliit, maliit kasi ang paa ko. Oh, saktong-sakto.
Wow.
Wow, may pabuts.
Pwede na ipangrampa bukas na.
<laughs> May pabuts ang lola nyo. Wow!
Kataas naman ang takong.
Ganda! Ganda, oh!
Baka magkandarapa ka dyan.
Hindi ah! Uy, nung dalaga pa ako, ganito rin yung mga suot ko. Kaya na-miss ko talaga. Kasi nung dalaga ako, nagbo-boots talaga. Ganito yung mga usong klase ng ano noon, ng boots. Hindi naman yung hanggang dito kasi. Yung hanggang dito lang yung gusto ko. O, diba? Ang ganda niya, oh. Wow! Kaso hindi siya umabot. O, di, gamitin ko na lang sa ibang ano, <laughs> pangkuha ng lukan.
Pantalok. Pantalok-talok dyan, oh.
<laughs> Ganda niya, oh. Tigas. Yeah.
Sa Shopee lang rin yan. Wow, kala mo naman. At dito na nga tayo kay Tita Marites.
Thank you na agad.
Palaki.
Clue. Alam nyo guys, nakita niya kasi kami na madalas pumunta ng beach. Tapos nakita niya ang aming upuan ay banig.
Ah. Alam na.
Kaya binigyan niya kami ng camping chair.
Ran, ran, ran.
Ang tingnan natin. Kaso hindi, sa bagay may video naman yan, no? Kaya lang, kailan pa to? Expire na yung ano na to.
Parante.
<laughs> Yung warranty.
Refund.
Hindi ko na to marirefund pag sira. Bala si Tita Marites dyan. Sorry na, Tita Marites.
Sorry na.
Sobrang busy ang life. Yeah! Ngayon ko lang na-unbox.
Ay, tape na.
Grabe ang pagka-tape. Teka, ayusin ko. Minsan nagaganyan ako, tapos nagugupit ko yung ano eh.
Boom! Ayun.
Yung payong ko sa garden, nagupit ko yun eh.
Well, tatlo.
Kaya may tama na talaga agad eh.
Nag-iisa pala tayo dyan ah.
Tigi-isa! Tatlo to guys! Tatlo to.
Sige nga.
Tapos ito. Ano to? What's this? Baka mga free na lalagyan.
Oh, naghahabol yung mga pusa mo oh.
Parang gano'n. Oh. Oh.
Makukulit!
<laughs> Ayun, ayun, oh.
Ano to?
Hinahabol ni Cookie.
<laughs> Daming alam. Ayan o.
Ay, hindi ka nakikita dyan!
Siyempre, karton. Kala mo naman hindi kita.
Nagtago ulit. Tinago yung ulo, daming buntot.
Oh, ito dado. Ano to? Ay!
Try. Ay.
Ano to? Na, figure out. Ay, table?
Binubuo. Binubuo ata yan.
Sabihin ko sa tripod.
Ano to? Table?
Upuan yata yan eh.
Hindi, table!
Table siya yata.
May super cute na table, oh.
Sige nga, buuin ko nga.
Wait lang.
Ay, ito. Parang siya mukhang tripod.
Oh.
Yun, yun.
Ah! Ala! Uy.
Ayun.
Ayun!
Ayun. Ayun. Baliktad.
Yan.
Hindi, balik.
Tama, tama. Tama yan. Dito lalagay yung ano.
Ayun, ayun.
Dito lalagay.
Saan?
Dito.
Dito, sa corner.
Yung mga corner.
Yun. <laughs>
Ah! Table.
May slot yan, may slot.
May slot siya. Hindi pa ganun. Pa ganyan.
Yun.
Tingnan natin.
Yun. Ay.
Itusok mo dyan, be.
Medyo wait lang, wait lang. Hindi pantay ito.
Hindi pa ganun.
Ipasok niya sa ano. Sa slot yung kanyang ano, para mag-lock siya.
Bakit hindi kasya? Ito nakalock na dito.
Sobrang nakabuka eh.
Ah, sobra yung buka.
Sobrang nakawa. Huwag niyo masyado ibuka.
Sobrang buka.
Yun.
Yun, yun. Yun.
Ayos. Kala ko upuan.
Table to.
Mm.
Extra.
Parang extra ano lang, lapagan lang siguro ng mga something-something. Ito yung chair, oh, malaki. Ito yung malaki, oh.
Wait lang.
Sige. Mas madali nga naman itong i-ano, ibuklat, upuan. Dahil syempre, kami kasi banig. Eh, may kwento rin naman yung kasi yung banig na yun. 20 years ko nang, ay, ilan yun? Ilang years ko na? Kung ilang years na ako nagtrabaho, 20 years, 20 years ko na yung banig na yun. Oh. Oh, ginaganon lang.
Ay, oo.
Ah!
Mm.
Ah, ganun lang.
Cute!
May galing.
Oh! Nilagayan ng
Galing.
May cup holder siya, may cup holder.
kape! Nice! Sige, upo nga, be.
Oo nga ah. Tamang-tama to, savage ah.
Teka, thank you po.
Ma'am Marites.
Ang cute! Tita Marites na pinsan ni Marisol. <laughs> Ano, be? Cute. Hindi na banig. May bao na tayong chair.
Parang hindi abot yung table ah.
Hindi, lapagan lang naman yan, anak, mga gamit.
Okay lang yan. Teka, itabi ko muna to. Buklatin natin to. Ala, ka-cute!
Tapos pag binabalik, ginagano lang, no?
Hmm.
Ah, foldable lang. Nga, upo nga ako.
Foldable, foldable chair.
Ah! <laughs> Ang cute, may kapihan. O, diba? O, diba? Maganda pang beach. Tapos magagamit namin ito, guys. Meron kaming future na paggagamitan na to. Sa family day.
Ano na yung banig natin?
O, diba? Ito ang bitbitin natin.
Paano kaya yung banig natin?
O. Uy, gagamitin pa rin natin yung banig na yun paminsan-minsan. Ay, tatlo to, guys. May isa pa dito, oh. Oh, may bitbitan pa siyang ganun. O, diba? So thoughtful. Cute. Tapos dito yung isa sa unahan.
Si Lucana upo.
Wait lang, upo ka.
Ay, naku, kailangan nakatabi to lagi.
Upo ka dito. Halika dito, halika dito.
I-aninibol siya.
Ana, come on.
Kaya ka ba, Dad? Sige nga.
Natural eh.
Testingan mo muna.
Bagay hindi.
<laughs> Ang cute!
Gamitan ko lang naman. Anong problema ko ba? Kasya yung ano ko?
Yung puwet.
Ay, kasya.
Yung katawan. Kasya ah, bakit hindi?
Ah,
Tama-tama ito. May kapihan ako rito.
Oo nga. Si Daddy di mahilig magkape eh.
cup holder.
Mahilig kami lahat magkape. Cute! Oh, diba?
Ayos. Pwede, pwede. Thank you po.
Ah, diba? Ayan! Oh, diba? Okay muna. Yeah! Ayan.
Whoop.
Yan! So far naman, wala namang may damage kasi kung <laughs> merong may damage, hindi ko na masusole kasi sobrang late na. Ilang araw na tong hindi ko nabubuklat yung iba, months na. Kasi sabi nga ni Otep, ano ba yun, mami? Ang tagal-tagal na. January, first week din January, no? So, more than 1 month na.
Opo.
Or 1 month na nga na hindi ko siya nabubuksan.
1 month na.
Dumating dito ng January yung iba na yan. Yan, maraming maraming salamat po, Tita Marites, sa thoughtfulness. Magagamit po namin ito agad-agad sa aming family day kasi outdoor yung gagawin namin doon. Oh, meron na kaming upuan, syempre. At syempre, gagamitin po namin to sa beach. Talagang mahilig kasi kami doon magpa, ano, ng sikat ng araw. Yan! Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aming channel. Happy birthday po sa lahat ng mga February celebrants. Sana po ay maging masaya kayo at maraming maraming blessing.
Happy, happy birthday din po kay Tito Ega and kay Tita Lita.
Ayan, mga dead juices po, mga kapatid po ni Daddy D. Happy birthday, Kuya and Ate. Ayan, syempre po, Happy Valentine's Day din po ulit sa lahat dahil February pa naman po ngayon. Yun lang po at maraming maraming salamat po ulit, Tita Marites. Thank you so much po. Salamat po. Bye!
Simple man ang mga bagay na ating natatanggap, ito ay nagiging espesyal dahil sa pagmamahal at malasakit na kaakibat nito. Pasalamatan ang anumang biyaya sapagkat hindi lahat ay nakatatanggap ng mga pagpapala.